Yo, what's up sa inyong lahat mga kaparing? Bago po tayo magsimula, ako nga po pala si Mister Realitics from Pasig City, isang Gen Z vlogger at naniniwala po na kinakailangan ng ating gobyerno ng transparency and good governance para matapos na ang matinding korupsyon sa ating bansa na matagal na nating hinaharap dekada-dekada na. At sa video po natin ito, pag-uusapan po natin ang isang interview po ni Mayor Vico kung saan ay natalakay nga po dito ang matinding korupsyon dati sa Pasig na hanggang sa ngayon ay meron pa rin namang iilan-ilan pero kayang-kaya na po agad sugpuin ng walang kahirap-hirap. At bago po tayo tuluyang magsimula, huwag po kalimutan na mag-like at subscribe sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po. At patuloy po tayong sumuporta sa mga katulad po ni na Mayor Vico na patuloy po sa pagsiservisyo sa ating bayan ng maayos, transparency at matiwasay. Simulan na po natin.
Sa former administration. In chronological order, number one would be leadership by example. Kahit anong gawin mo, kahit anong reforma, kahit anong pronouncement, sabihan mo yung clerk o yung admin aide, uy, huwag kayong magnakaw ah. Huwag kayong humingi ng suhol, hindi kayo tatanggap ng, uh, huwag kayong tumanggap ng lagay. Alam nila yung sa taas, yun yung ginagawa. Alam nila yung mayor. Sabihin nila, eh, yung sa mayor nga, isang billion eh. Sa amin, five thousand lang naman. So I think number one is really leadership by example. Alam ng mga tao dito na, dito sa mayor's office, sa mayor, zero. So, yung moral ascendancy ba? Mm-hmm. Meron.
Would you say, Mayor Vico, na zero ang corruption dito sa Pasig or
In, no, um, hindi ko kayang sabihin na zero. Sa sarili ko, kaya ko sabihin na zero. Reality, hindi mo naman kaya sabihin na zero for any office or very, any agency. Pero kaya ko sabihin na ninety-nine percent natanggal namin. Of
Yes, ako rin po, para po sa akin, ako po ay naniniwala din na for me na one hundred percent surely na tanggal na po ang korupsyon dito po sa amin sa Pasig. Kasi wala na po yung mga kickback, yung mga lagay-lagay na yan. Kapag meron po mga proyekto sa local government, wala na po yung nakasanayan dati na kick, systematic kickback culture. Kasi dati po kasi, ang mga nagaganap po kasi dati, kapag meron po mga proyekto, itong mga uh, contractor po no, ng mga local government, malaki po yung inaalok nila sa mga mayors. Gaya po ng amin sa Pasig, meron pong isang contractor ang nag-alok po kay Mayor Vico na five percent kickback, that's worth of five million pesos. Tapos, syempre, hindi pumayag si Mayor Vico, gusto pang lakihan. So, gustong lakihan ng contractor para lamang mapapayag si Mayor Vico, and inalok niya ay nasa ten million pesos na, mahigit ah. Pero hindi pa rin po pumayag si Mayor Vico. So ano pong ibig sabihin nun? Mga ganitong klaseng leader po yung kinakailangan natin, yung talagang ayaw po talaga sa ganitong klaseng mga sistema. So ano po nangyari dun sa contractor? Sa pagkakaalam ko po based po sa mga report, Parang ban o blacklisted na po yata yung contractor na iyon sa local government sa mga proyekto po ng lokal na pamahalaan po ng aming lungsod Pasig. At yan po yung kinakailangan po natin sa bawat bayan. Kung gusto po natin maranasan ng kaunlaran at maayos na pamumuhay, syempre magsisimula po ito sa ating mga pinuno. Kaso karamihan po sa ating mga lugar ay nagluluklok po sila ng mga leader na walang leadership. Kaya magmula po sa pinakamataas hanggang sa pinakamababang pwesto po ng pamahalaan ay punong-puno po ng mga kickback mula sa mga empleyado. Usong-uso po yan dati mga kaparing, naalala ko lamang po ah. Nung hindi pa po si Mayor Vico ang mayor po ng aming lungsod Pasig. Ito, uh, wala din naman po sa paninira sa, sa aming dating mayor. Siyempre, marami rin naman po siyang nagawa at marami rin naman po siyang napatunayan, no, dito sa aming lungsod. Ang pamilya po nila, no, kasi twenty-seven years po sila mahigit na naglingkod, no, dito po sa aming lungsod Pasig, at marami rin naman po sila mga naipatayo, mga paaralan, mga gusali, et cetera, mga daan. So no disrespect pa rin po sa kanilang pamilya. Ito ay sa mga empleyado lamang po. Kasi dati po kasi, uh, yung ilan po sa mga empleyado po ng City Hall ay tumatanggap po talaga ng lagay kapag kukuha ka ng mga requirements, yung mga kinakailangan mo. Kasi dati, napakahaba po talaga ng proseso. Kahit po sa scholarship, napakahaba po ng proseso, talagang dadaan ka sa butas ng karayom bago ka po makapag-apply ng scholar po dito sa Pasig. Buti nga po ngayon, hindi na po ganun ka kahirap, hindi na po ganun uh, kahassle maging parte po ng scholarship ng Pasig dahil po binago yun ni Mayor Vico. So may mga empleyado po dati na tumatanggap po ng lagay, mga suhol. Usong-uso po kasi yan. So syempre dahil sa meron pong mas nakakataas po sa kanila na gumagawa rin po nun, so hindi po nakakarating sa mayor yung mga ginagawa po ng mga empleyado kasi maging yung mga pinagkakatiwalaan niyang mga opisyales, no, doon sa City Hall, tumatanggap din. So hanggang maging sa mga empleyado, tumatanggap din. So ngayon, ang nangyayari ay parang lumalabas tuloy ay hindi libre yung serbisyo ng mga empleyado ng City Hall sa mga lungsod ng Pasig, sa mga mamamayan ng Pasig kasi, kasi nga umihingi sila ng mga lagay. Kapag wala kang binibigay, ano, hindi ka uunahin. So, ganyan po yung mga ilan sa mga insidente dati na nakita po ni Mayor Vico. At kahit po sinong, kahit sino mga taga-Pasig po ang tanungin mo, meron at meron po talagang nagaganap na ganyan dati. Pero ngayon po kasi binago na po lahat ng yon. Nang maupo po si Mayor Vico, sabi niya, hindi ko kayo tatanggalin, pero baguhin niyo yung sistema niyo. Kapag pinagpatuloy niyo yan, wala kayong aasahan sa akin, kundi tatanggalin ko kayo sa mga posisyon ninyo, sa mga trabaho ninyo. Ayoko naman mangyari yon, sabi ni Mayor Vico. Kaya ayun po, doon po nagsimula yung pagbabago sa City Hall na wala na pong tumatanggap ng mga lagay, mga suhol para lamang maasikaso yung mga dokumento. Binago na rin po ni Mayor Vico yung mga sistema, yung proseso. Hindi na po ganun kahirap, hindi na po ganun kahassle. Biruin mo po mga kapare nga pagkukuha ka ng permit, wala na pong bayad ang pagkuha po ng permit kapag yung negosyo mo ay nagkakahalaga lamang ng two hundred thousand pesos pababa yung uh, possible income. So wala ka na pong babayaran, libre na po yan. Wala ka na pong babayaran. Kaya nga po yung mga Uh, street vendor po namin dito ay wala pong bayad yung permit nila. Meron na pong nakalagay na placard yung mga gamit po nila, mga kariton, no, mga cart, para, at yun po nagpapatunay na sila po ay legal na magbenta dito po sa paligid ng Pasig at hindi po sila pwedeng hulihin. At ilan lamang po yan sa mga proseso po ni Mayor Vico na binago niya na hindi na po sobrang hirap, pinaikli niya po. Kung dati sobrang hassle, ngayon hindi na po ganun ka-hassle.
Of course, we're, we're always aiming for one hundred percent success. Hanggang may konti pa dyan, tuloy-tuloy ang laban. Kung gusto natin talaga magbago bayan natin, kung gusto natin mag-level up tayo bilang isang bansa, kailangan kahit maliit, dapat ituring natin siya na nakakagalit, nakakadiri. I- yan lang talaga ang solusyon.
Sa totoo lang, can you envision a future na pag lumabas ka sa kalsada at may nakita kang, uy, maganda yung kalsada, walang kinita dyan?
Naniniwala ako na opo, makakarating tayo dun. It will not be easy. It will not be quick. But if more of us, rather than less of us, continue to push the system, push the boundaries of what can be done, of what is normal, to denormalize corruption, normalize practices of transparency, for instance, makakarating at makakarating tayo dyan.
Yan nga po yung sinasabi ni Mayor Vico, denormalize the corruption, diba? Tapos normalize the, the transparency for instance. At yan po ang napakahalaga po talaga sa bawat lungsod. Siyempre, kung yan po ay ang uh, idea, yan po ay ang, uh, ay ang ipapatupad ng ating pamahalaan sa buong bansa po ito, ah, possible po talaga na magbago ang kapalaran ng ating bansa. Possible po talaga at possible po tayong makalaya sa matinding korupsyon kapag pinapatupad po talaga natin ang transparency sa buong bansa. Kasi kapag meron po tayong transparency, yung F O I, yung, yung Freedom of Information Bill, kapag pinatupad po natin yon, wala na po talaga mga kaparing, mahihirapan na po yung mga kurakot sa atin mangurakot. Kasi nga po nakikita na, di ba? Kasi dyan, obligado ka na pong ilabas yung S A L N mo. Yung monthly expenses mo, obligado ka na po. Kapag uh, eleksyon, obligado ka rin pong ilabas lahat ng mga ginastos mo, sino mga nag-sponsor ng, ng kampanya mo, magkano ang donation, obligado ka po talagang ilabas yon. Pero, ang nangyayari po kasi kapag ginawa mo yon, syempre, marami mga nagdo-donate sa'yo. Marami ka nakuhang mga sponsor, marami ka nakuhang donation mula sa iba't ibang businessman para makakuha sila ng pabor. Tapos, kapag mayaman ka, sobrang yaman mo, sobrang dami mong pera. So ngayon, dahil sobrang dami mong pera, pag nilabas mo yung S A L N mo, lahat ng yaman mo, aba, eh, tatanungin ng taong bayan kung saan nanggaling yung yaman mo. Kaya yan nga po yung ayaw ng mga politiko sa atin. Ayaw po nilang magkaroon ng transparency, ayaw po nilang maipatupad yung Freedom of Information Bill kasi mahihirapan na po sila. Mahihirapan na po talaga sila. At Dahil po dyan, ngayon, eto, nagtitiis po tayo sa matinding korupsyon. Hindi po natin nakikita yung lagay, yung ginagalaw, yung galawan po ng ating gobyerno sa mga bawat departamento, sa bawat proyekto. Hindi na po natin nakikita anong nangyari sa bidding, sinong nanalo, sinong kontraktor nakakuha ng proyekto, magkano ang ginastos, kailan matatapos. Wala po tayong kaalam-alam sa mga ganon. Kung sa ibang bansa ay ginagawa po nila ang transparency para malaman po ng mga mamamayan nila ang galaw ng gobyerno sa mga proyekto sa iba't ibang bahagi ng bansa nila. Sa atin po kasi wala. Kaya eto, nahihirapan tayong matukoy kung sino-sino mga sangkot dito at kung magkano pera po natin ang, ang nawawala dahil sa korupsyon. Pero one thing for sure is that halos kalahating trilyon po ang nawawalang pera sa Pilipinas yearly by yearly dahil lamang po sa korupsyon. Matindi po yun. So yun lamang po mga kaparing, uh, bago po tayo magtapos, huwag po kalimutan na mag-like at subscribe sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Bye!